Mga guys, na mo binignit mga guys oh. Kung kulang mas ukay, mura magkang inday. Halaw kayon.
Ako lang ako nga
Ah, kuha tag luwag be.
Ako nga tayo tuno.
Kaya itong ukayon, wa pa'y tuno na ha.
Mga pure.
Matay dayo ko mo bana ni mo guys. Oh, mura yung binignit sige ukay. Hmm, sige ukay guys. Labi nagtun-an stang. Sinawag danuga kay day. Binignit pa more. Birahe. Mm.
Asukar sama yung katamis mo.
Mm, tanga to kasukar oh, parang tamis kay imuha oh.
Tamis sama nimo.
Mm. Sama nimo katamis. Birahe. Hello mga guys, welcome my binignit. <laughs> Laukay yun. Swerte kay sa akong asawa yun. Kay sige nung ukay yun. Way pili yun. Bisag init kayo, ukay. Ukayon man na siya god, parang dili mo gahi. Parang di mo dukot ba. Mm. Da. Whew, starting pa na. Mm. Ay. Ikaw na kita ni. Shot na shot. Oh, maggawa bula.
Oh.